Pa ako noon.
Totoo yan, JJ.
Totoo na.
Tanga-tanga ka naman.
Ay naghihintay
Dito naman, dito naman.
Sa hindi dumarating na pagkakataon.
Ay, mukha tawa siya, oh. <laughs> Wala lang kinabukasan. Sige nga nga pa, Ron. Nga nga.
Go, go, let go.
Makulit ka.
Sumat ka ba? Sumat ka ba?
Isa na, ayoko na.
Saan shot? <laughs>
<laughs> Ayoko na.
Saan dalawa?
Ganda oh.
Kahit na napakadali mong kausap.
<laughs> Balik ka.
Ewan ko ba kung bakit
Ang hirap pa. Nakita niyo to, kuya?
madalas naman tayong naglolokohan. Dinadaan ko lang sa biro
Ang tunay kong nararamdaman.
Kasi mo nakilala mo na, JJ, kuya pa rin tawag.
Kaya siguro oo, kuya, kuya.
Bakit pa rin? <laughs>
Saya! Bakit hindi na ba?
Kita niligawan.
Ligawan! Ngayon ako'y nanghinayang kasi
Walang katutura.
Josie naman.
naman. Tatanga-tanga pa ako.
Iyakin ka.
Kumuha pa ako noon.
Ungas ka, gago ka.
Hindi dumating na pagkakataon.
Highlight. Ayan ako.
Lumuwag naman yung memory niyan. Nawala na yung ibang picture nila.
Hey!
Go.
Oy, video ba yan?
Say hi!
Medyo yan.
Video?
Aha.
Video ba yan?
Nais kong magpakansin.
Video? Dito, doon talaga may mumu doon sa bahay.
Dahil wala ka na.
Si Pe.
Si Pe.
Ay.
Si Josie.
Eh.
Dilim kaya?
Hey. Aking napatunayan.
Aking napatunayan na nasa huli ang pagsisisi.
Hey, Josie.
No.
Para bang gusto kong umiyak, ngunit para saan pa, wala namang magagawa. Oy!
Para saan pa eh, wala na.
Sayang naman.
Kayo, hindi na kayo?
Ay, hindi. Kaya ka na.
Wala na, na. Sila, kayo, kayo.
Sa'yo na lang. Dibdibin mo na yan, JJ.
Oh, Jess.
Ayun nata, siya nata, tol.
Jess. Hindi, si Dadang Part. Tapos katatapos ko lang.
Nakalsado ba yan?
Jay, happy stop.
Pagkaka...
Stop.
Eh, ano mo rin, record mo rin.